Kamusta po? Ako si Doctor Mila de la Paz at inialay ko ang aking karera sa pagtulong sa ating mga nakatatanda na magkaroon ng mas malusog at mas makabuluhang buhay. Ngayon, nais kong talakayin ang isang sensitibo ngunit napakahalagang paksa para sa maraming kababaihan na lampas na sa edad na sixty. Naisip niyo na ba kung paano ang isang simpleng bagay tulad ng paglaktaw sa ilang araw-araw na ehersisyo ay maaaring unti-unting nakakasira sa isa sa mga pinakapersonal at pinakamakapangyarihang aspeto ng inyong kalusugan? Para sa hindi mabilang na kababaihan na higit sa edad na sixty, ang mga pagbabago sa sexual response ay nagsisimula ng walang babala. Ang pagka-arouse ay nagiging mas mabagal, nababawasan ng natural na lubrikasyon o ang pakikipagtalik ay hindi na gaanong kasiya-siya at kung minsan pa nga ay hindi na komportable. Madaling isisi ito sa edad o sa mga pagbabago sa hormonal, ngunit ang katotohanan ay mas simple at mas madaling solusyonan. Ang kakulangan sa palagiang pagkilos, lalo na pagkatapos ng edad sixty, ay maaring lubos na makapinsala sa sirkulasyon, ang pinakapundasyon ng isang malusog na sexual response. Ang paglaktaw sa ilang mahahalagang ehersisyo ay hindi lamang nakakaapekto sa inyong mga kalamnan o lakas. Direkta nitong kinokompromiso ang daloy ng dugo sa pelvic region na dahan-dahang sumisira sa inyong kakayahang maging kumpiyansa, konektado at buhay sa mga sandali ng intimasiya. Ito po ay hindi haka-haka. Ito ay isang medikal na katotohanan. Bilang isang doktor na dalubhasa sa kalusugan ng kababaihan, nakita ko mismo ang mga kahihinatnan ng kawalan ng aktibidad. Ngunit nakita ko rin kung ano ang nangyayari kapag binabawi ng mga kababaihan ang kontrol. Ang katawan ay may kakayahang bumawi kapag binigyan ng tamang kondisyon, mabilis at malakas itong tumutugon. Ngunit bago natin talakayin ang tatlong mahahalagang ehersisyo na maaaring magpanumbalik ng sirkulasyon at sigla, mahalagang maunawaan muna kung ano talaga ang sanhi ng paghina ng sexual function. Habang ang mga kababaihan ay pumapasok sa kanilang sixties at higit pa, karaniwan ng makaranas ng mga pagbabago sa sexual performance. Ngunit madalas na hindi nauunawaan ang mga pagbabagong ito. Ang paghina ng sexual function ay hindi lamang dahil sa pagtanda. Ito ay resulta ng maraming magkakapatong na biological at physiological na mga kadahilanan na tahimik na nabubuo sa paglipas ng panahon.
Ang una at pinakamahalaga ay ang pagbawas ng sirkulasyon ng dugo. Habang tumatanda ang mga daluyan ng dugo, blood vessels, natural na nawawala ang kanilang pagiging elastiko na nagpapahirap sa malayang pagdaloy ng dugo sa buong katawan, lalo na sa pelvic region. Ang nabawasang daloy na ito ay naglilimita sa kakayahan ng katawan na padaluyin ang dugo sa clitoral at vaginal tissues na nagreresulta sa pagbaba ng sensitivity at mas mahinang orgasmo. Ang isa pang salik ay ang malaking pagbaba ng produksyon ng hormone pagkatapos ng menopause. Ang estrogen ay mahalaga sa pagpapanatili ng pagiging elastiko at kahalumigmigan ng vaginal tissues, habang ang testosterone ay may mahalagang papel sa libido at stamina. Pagkatapos ng menopause, ang biglaang pagbaba ng mga hormone na ito ay nagiging kapansin-pansin na nakakaapekto hindi lamang sa pagnanasang sexual, kundi pati na rin sa enerhiya, mood at pisikal na tugon. Ang utak ay dumaranas din ng mga pagbabago. Ang neurological response sa sexual stimuli ay maaaring bumagal at ang mga senyales na ipinapadala mula sa utak patungo sa katawan ay maaaring hindi na gaanong epektibong nagtitrigger ng pisikal na pagka-arouse. Dagdag pa sa mga isyong ito ang mga karaniwang kondisyon na may kaugnayan sa edad tulad ng mataas na presyon ng dugo, mataas na kolesterol at diabetes na lahat ay nakakasira sa mga daluyan ng dugo at lalong nagpapabawas sa daloy ng dugo sa pelvic area. Bagamat ang mga sanhing ito ay totoo at nasusukat, hindi ito nangangahulugang permanente na. Ang katawan ay kahangahangang madaling umangkop, kahit sa mas huling yugto ng buhay, lalo na kapag binigyan ng tamang kondisyon para maghilom at umunlad. At dito pumapasok ang isa sa mga pinakabinalewala, ngunit pinakamakapangyarihang sanhi ng sexual dysfunction, ang mga pang-araw-araw na gawi na tahimik na sumisira sa daloy ng dugo sa inyong pelvic region. Maraming kababaihan na higit sa sixty ang hindi namamalayan na may mga pang-araw-araw na gawi na tahimik na sumisira sa mismong sistema na responsable para sa isang malusog na sexual response, ang kanilang sirkulasyon. Ang problema ay hindi nagsisimula sa isang pangyayari. Unti-unti itong dumarating sa pamamagitan ng paulit-ulit na mga pagpili na naghihigpit sa daloy ng dugo at nagpapahina sa kakayahan ng katawan na gumana. Isa sa mga pinakanakapipinsalang gawi ay ang sedentaryong pamumuhay o ang palaging pag-upo.
Ang matagal na pag-upo ng walang regular na pagkilos ay nagpapababa ng kahusayan ng cardiovascular system, nagpapahina sa pader ng mga daluyan ng dugo at naglilimita sa paghahatid ng dugong mayaman sa oxygen sa pelvic region. Sa paglipas ng panahon, ang kakulangan sa pisikal na aktibidad na ito ay direktang nag-aambag sa pagbaba ng arousal at sensitivity. Ang dieta ay isa pang tahimik na saboteur. Ang madalas na pagkonsumo ng mga pagkaing prito, processed na pagkain, at sobrang asukal ay humahantong sa pagbuo ng mga fatty plaque sa mga ugat arteries. Ang mga bara na ito ay nagbabawas sa pagiging flexible ng mga ugat at nagpapababa ng antas ng nitric oxide, isang mahalagang molekula na tumutulong sa mga daluyan ng dugo na mag-relax at lumawak sa panahon ng arousal. Kapag bumaba ang produksyon ng nitric oxide, nagiging mas mahirap makamit ang ganap na arousal at sensasyon. Ang paninigarilyo at labis na pag-inom ng alak ay lalo pang nagpapalala sa sitwasyon. Sinisira ng paninigarilyo ang lining ng mga daluyan ng dugo habang ang labis na alak ay nakakasagabal sa mga nerve signal at balanse ng hormone. Parehong binabawasan nito ang sensitivity at ang natural na tugon ng katawan sa sexual stimuli. Idagdag pa ang talamak na stress at hindi magandang tulog at mayroon kang perpektong kombinasyon ng mga hadlang sa malusog na sirkulasyon. Ang mga nakakapinsalang gawin na ito ay hindi lamang nagpapahina sa sexual response, pinapataas din nito ang panganib ng sakit sa puso, stroke at pagkawala ng sigla. Ngunit heto ang magandang balita, may mga tiyak at napatunayang ehersisyo na maaaring makatulong na maibalik ang sirkulasyon, palakasin ang pelvic region at baguhin ang inyong performance. At kung kayo ay higit sa sixty, ang tatlong ehersisyong ito ay hindi opsyonal. Sila ay mahalaga. Tingnan natin sila ng mas malapitan ngayon. Ngayon, simulan na natin ang pinakaunang ehersisyo at isa ito sa pinakamahalagang hakbang na maaari ninyong gawin. Ito ay hindi lamang isang workout. Ito ay isang malakas na hakbang tungo sa pagbawi ng inyong lakas, kumpiyansa at sigla. Araw-araw na paglalakad, minimum thirty minuto. Maaaring mukhang simple ang paglalakad, ngunit pagkatapos ng edad na sixty ito ay nagiging isa sa pinakamakapangyarihang sandata na mayroon kayo upang protektahan at ibalik ang inyong sexual health.
Para sa mga kababaihang nakakaranas ng mababang libido o nabawasang kasiyahan sa pakikipagtalik, ang solusyon ay maaaring hindi na sa isang cream, kundi sa susunod ninyong hakbang. Kapag regular kayong naglalakad, lalo na sa isang tuloy-tuloy na bilis, sa loob ng hindi bababa sa trenta minuto, bawat araw, hindi lamang ninyo ginagalaw ang inyong mga binti. Pinapagana ninyo ang inyong buong circulatory system. Ang paglalakad ay nagpapasigla sa inyong puso, nagpapanatiling malinis sa inyong mga ugat, at tinitiyak na ang dugo ay nakakarating sa lahat ng sulok ng inyong katawan, kabilang ang maliliit na daluyan ng dugo na nagsusuplay sa klitoris at ari. Ang mga daluyan na ito ay napakasensitibo sa mga bara, kaya't sila ang unang nagdurusa kapag humihina ang sirkulasyon. Kapag nakompromiso ang daloy ng dugo, ang mga sensitibong tissue sa pelvic region ay hindi lubusang napupuno ng dugo o hindi ito mabilis na nangyayari. Ito ay humahantong sa pagbawas ng sensasyon at hirap sa pag-abot ng orgasm, ngunit tinutulungan ng paglalakad na labanan ito sa pamamagitan ng pagpapataas ng produksyon ng nitric oxide, isang kritikal na molekula na nagpapahintulot sa mga daluyan ng dugo na lumawak at mag-relax. Sa mas maraming nitric oxide, malayang makakadaloy ang dugo at nangangahulugan iyon ng mas mataas na sensitivity at isang mas matatag na pisikal na tugon. Sa katunayan, maraming pag-aaral ang nagpakita na ang regular na paglalakad ay makabuluhang nagpapababa ng panganib ng female sexual dysfunction, lalo na sa mga kababaihang higit sa edad sixty. Bukod sa mga benepisyong biolohikal, binabawasan ng paglalakad ang stress, pinapabuti ang mood at sinusuportahan ang balanse ng hormone. Ang cortisol, ang stress hormone, ay kilalang pumipigil sa libido at nitric oxide. Ngunit ang paglalakad sa labas, lalo na sa liwanag ng umaga, ay napatunayang nagpapababa ng antas ng cortisol at nagpapalakas ng natural na enerhiya na lahat ay direktang nagpapahusay sa sexual response. Pinapabuti rin nito ang insulin sensitivity, cardiovascular endurance at sinusuportahan ang mas mahimbing na tulog, tatlong salik na malaki ang impluwensya sa inyong pangkalahatang sigla at libido. Hindi ninyo kailangang mag-power walk o mag-jog. Sapat na ang isang komportable at tuloy-tuloy na bilis para makalikha ng malalim na resulta. Ang susi ay gawin ito araw-araw. Gawin itong isang ritual. Ituring itong kasing halaga ng anumang gamot o supplement.
Maging ito man ay isang paglalakad sa inyong kapitbahayan, isang mabilis na lakad sa parke tulad ng Luneta o pag-ikot sa loob ng inyong bahay tuwing tag-ulan, bawat hakbang ay mahalaga. At kung matagal na kayong hindi aktibo, magsimula sa maliit sa minuto, pagkatapos ay fifties, at unti-unting abutin ang thirty minuto o higit pa. Pasasalamatan kayo ng inyong katawan, tataas ang inyong enerhiya, at susunod ang inyong kumpiyansa. Ngunit habang pinapabuti ng paglalakad ang sirkulasyon sa buong katawan, hindi lamang ito ang uri ng paggalaw na kailangan ng inyong sexual health. May isa pang kategorya ng ehersisyo na mas direktang nagta-target sa lakas produksyon ng hormone at daloy ng dugo sa pelvic area. At ito ay isang bagay na madalas na binabalewala ng karamihan sa mga kababaihan. Tingnan natin ito ng mas malapitan. Strength training, lalo na ang mga compound lower body movements. Habang ang paglalakad ay nagpapabuti ng sirkulasyon at endurance, ang strength training partikular, ang mga ehersisyo na nagta-target sa ibabang bahagi ng katawan ay may pantay na mahalagang papel sa pagprotekta sa sexual health pagkatapos ng edad sixty. Habang tumatanda ang mga kababaihan, nagkakaroon ng unti-unting pagkawala ng mass ng kalamnan na kilala bilang sarcopenia. Ang natural na paghinang ito ay hindi lamang nakakaapekto sa hitsura o pagkilos. Nakakagambala rin ito sa balanse ng hormone, nagpapahina sa pelvic region at direktang nakakaapekto sa sexual response. Ang strength training ay isa sa mga pinaka-epektibong paraan upang labanan ang prosesong ito at muling pasiglahin ang inyong katawan mula sa loob. Kapag gumagawa kayo ng mga compound lower body movements tulad ng squats, lunges o glute bridges, sabay-sabay ninyong pinapagana ang maraming malalaking grupo ng kalamnan. Hindi lamang nito pinapalakas ang inyong mga binti at core, kundi nagtitrigger din ito ng serye ng mga benepisyo sa hormonal. Ang mga ganitong uri ng ehersisyo ay tumutulong na lumikha ng isang mas malusog na hormonal profile na mahalaga para sa libido, enerhiya at kalidad ng arousal. Ang mas malalakas na kalamnan ay nagpapahusay din sa kahusayan ng daloy ng dugo sa buong katawan, kabilang ang mga ugat na nagsusupply sa pelvic region. Isa sa mga hindi gaanong kilalang bentahe ng strength training ay ang epekto nito sa insulin sensitivity at pamamaga inflammation.
Ang mataas na insulin resistance at talamak na pamamaga ay maaaring makasira sa paggana ng daluyan ng dugo at makabawas sa availability ng nitric oxide na humahantong sa mabagal na sirkulasyon. Ngunit ang tuloy-tuloy na strength workouts ay nakakatulong na mabawasan ang visceral fat, balansehin ang asukal sa dugo, at pagbutihin ang metabolic health, lahat ay sumusuporta sa isang mas masigla at tumutugon na katawan. Bukod pa rito, ang pagpapalakas ng inyong ibabang katawan ay nagpapabuti ng postura control sa core at pelvic alignment. Ang mga salik na ito ay maaaring tila walang kaugnayan sa sexual performance sa una, ngunit direkta itong nakakaimpluwensya sa katatagan at pakikilahok sa panahon ng intimasiya. Ang isang mahinang pundasyon ay madalas na nangangahulugan ng mahinang pelvic engagement at nabawasang sensasyon. Sa kabaligtaran, ang isang malakas na ibabang katawan at core ay nagbibigay sa inyo ng lakas, kontrol at kumpiyansa upang lubos na makilahok sa mga intimong sandali. Hindi ninyo kailangang magbuhat ng mabibigat na timbang o gumawa ng mga advanced na galaw para makuha ang mga benepisyong ito. Ang mga bodyweight squat step-ups, paggamit ng resistance bands o magaan na dumbbell exercises na ginagawa ng tuloy-tuloy ay maaaring magdulot ng kahangahangang resulta. Ang layunin ay hindi maging isang bodybuilder, kundi lumikha ng isang matatag malusog sa hormone at may mahusay na sirkulasyon na katawan na sumusuporta sa inyong sigla. Ang dalawa hanggang tatlong sesyon ng strength training bawat linggo, kahit na sa katamtamang intensity, ay maaring magbago sa kung paano kayo nakakaramdam, kumikilos at gumaganap. Ngunit ang lakas lamang ay hindi sapat upang mapakinabangan ng husto ang daloy ng dugo at makamit ang ganap na kontrol sa tugon ng inyong katawan. May isa pang lugar na hinding-hindi ninyo dapat baliwalain, ang inyong pelvic floor. Ito ay madalas na napapabayaan, ngunit ito ang nakatagong sentro ng lakas sa likod ng sensasyon, kontrol at kumpiyansa. Sa susunod na seksyon, ibubunyag natin kung paano ang ilang minuto bawat araw ng isang simpleng pagsasanay ay maaaring lubos na magpabago sa inyong performance. Kegel exercises para sa kababaihan. Pagpapalakas ng pelvic floor. Maraming kababaihan ang nakarinig na ng Kegels, madalas sa konteksto ng pagbubuntis o pagkontrol sa paghihi.
Ngunit ang katotohanan ng pagsasanay sa pelvic floor ay isang panghabambuhay na kasangkapan at ito ay nagiging mas kritikal pagkatapos ng edad na sixty. Ang Kegel exercises na kinabibilangan ng pagpapalakas ng mga kalamnan na sumusuporta sa pantog, matris at ari ay isang makapangyarihan ngunit madalas na binabaliwalang paraan upang mapabuti ang sexual sensation, makontrol ang paggana ng pantog at maibalik ang kumpiyansa sa kwarto. Ang mga kalamnan ng pelvic floor ay may mahalagang papel sa arousal at orgasm. Ito ang parehong mga kalamnan na inyong kinokontrata kapag sinusubukang pigilan ang daloy ng ihi sa kalagitnaan. Habang tumatanda at dumadaan sa menopause, ang mga kababaihan, ang mga kalamnan na ito ay maaaring humina na humahantong sa mga issue tulad ng pagtagas ng ihi, pelvic organ prolapse at nabawasang sexual sensation. Sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na pagsasanay sa mga ito, maaari ninyong maibalik ang tono at kontrol, mapataas ang daloy ng dugo sa clitoris at mapabuti ang tindi ng inyong mga orgasmo. Ang Kegels ay simple, hindi halata at hindi nangangailangan ng kagamitan. Maaari ninyo itong gawin habang nakaupo, nakahiga, o kahit nakatayo. Ang susi ay ang tamang teknik: kontratahin ang mga kalamnan na parang itinataas sila, pataas at paloob, pigilin ng tres hanggang lima segundo, pagkatapos ay ganap na mag-relax. Ulitin ito ng ten hanggang fifteen beses at layuning gawin ito ng tatlong set sa isang araw. Sa tuloy-tuloy na pagsasanay, karamihan sa mga kababaihan ay nagsisimulang makapansin ng pagkakaiba sa loob ng ilang linggo, mas mahusay na pagkontrol sa pantog, mas mataas na sensasyon at mas malaking kumpiyansa. Bukod sa sexual performance, ang isang malakas na pelvic floor ay nagpapabuti ng core stability at tumutulong na maiwasan o pamahalaan ang pelvic organ prolapse. Pinapahusay nito ang daloy ng dugo sa rehiyon at sinusuportahan ang buong pelvic girdle na mahalaga para sa pangmatagalang kalusugan at paggana. Hindi tulad ng ibang mga grupo ng kalamnan, ang mga kalamnan na ito ay maaaring i-activate ng madalas sa buong araw nang hindi napapagod, kaya't ito ay isa sa mga pinaka-epektibong paraan upang suportahan ang inyong sexual health. Ang pagpapabaya sa inyong pelvic floor ay parang pagtatayo ng bahay sa isang mahinang pundasyon. Nililimitahan nito ang inyong potensyal at pinapataas ang panganib ng mga problema sa hinaharap.
Ngunit ang pagpapalakas nito ay maaaring magbukas ng isang antas ng sensasyon at kontrol na maraming kababaihan ay hindi na naramdaman sa loob ng maraming taon. Ngayong nauunawaan na ninyo ang kapangyarihan ng paglalakad, strength training at pelvic floor exercise, ang susunod na tanong ay, paano ninyo isasagawa ang lahat ng ito? Tingnan natin kung ano ang maaari ninyong simulang gawin ngayon upang mabawi ang kontrol sa inyong performance at kumpiyansa. Ano ang maaari ninyong gawin? Simula ngayon, hindi ninyo kailangang maghintay ng reseta o medikal na emergency para kontrolin ang inyong sexual health. Ang mga pagbabago ay nagsisimula sa inyong susunod na desisyon, sa inyong susunod na paglalakad, sa inyong susunod na pagkain, sa inyong susunod na paghinga. Bawat babae na higit sa asista ay may kapangyarihang gumawa ng maliliit na pagbabago na lumilikha ng pangmatagalang resulta. At ang kagandahan nito ay hindi ninyo kailangang baguhin ang inyong buhay sa isang gabi. Kailangan ninyo lang magsimula. Magsimula sa paglalakad. Maglaan ng trenta minuto sa isang araw, kahit na nangangahulugan ito ng paghahati-hati nito sa tatlong sini-minutong sesyon. Gawin itong bahagi ng inyong rutina tulad ng pagsisipilyo. Idagdag ang strength training dalawang beses sa isang linggo. Maaari itong maging bodyweight squats, glute bridges, o paggamit ng magaan na resistance bands. Hindi kayo nagsusumikap na magpalaki ng kalamnan para sa itsura. Itinatayo ninyo ito para sa sigla, sirkulasyon at balanse ng hormonal. Pagkatapos, isama ang Kegel exercises sa inyong araw. Gawin ito habang nanonood ng T V, na traffic o nakahiga sa kama. Sa paglipas ng panahon, mararamdaman ninyo ang pagkakaiba sa kung paano tumutugon ang inyong katawan at kung gaano kalaking kontrol ang inyong mababawi. Kasabay ng paggalaw, huwag kalimutan ang mga pangunahing kaalaman, uminom ng tubig sa buong araw, magkaroon ng kalidad na tulog, pamahalaan ang stress sa pamamagitan ng malalim na paghinga o magaan na pagninilay-nilay, at pabusugin ang inyong katawan ng mga pagkaing sumusuporta sa daloy ng dugo, mga madahong gulay, malusog na taba berries, at isdang mayaman sa omega three. Ang mga gawin na ito, kapag inuulit araw-araw, ay magsisimulang hubugin hindi lamang ang inyong sexual response, kundi pati na rin ang inyong enerhiya, mood at kumpiyansa. Ang pinakamahalagang bagay na maaari ninyong gawin ay magsimula.
Huwag hintayin ang perpektong oras o ang tamang sandali. Ang inyong katawan ay may kakayahan pa rin, malakas pa rin, at tumutugon pa rin kung bibigyan ninyo ito ng pagkakataon. Dahil kung ano ang sisimulan ninyo ngayon ay maaaring ganap na magbago sa kung paano kayo haharap bukas sa inyong kalusugan, sa inyong mga relasyon, at sa inyong pagkatao. Konklusyon, ito ay higit pa sa sex. Sa puntong ito, nakita na ninyo ang katotohanan, ang paghina ng sexual na kakayahan pagkatapos ng ising ay hindi lamang tungkol sa pagtanda. Ito ay tungkol sa daloy ng dugo, pagkilos at pang-araw-araw na mga desisyon. Oo, nagbabago ang katawan sa paglipas ng panahon, ngunit hindi iyon nangangahulugan na nawala na ang lakas sigla o intimasiya. Sa katunayan, para sa maraming kababaihan, ang kanilang mga huling taon ay nagiging pinaka-empowered at konektadong kabanata ng kanilang buhay dahil pinili nilang maging responsable sa kanilang kalusugan sa halip na sumuko sa paghina. Ang pagpapabaya sa sirkulasyon ay isa sa mga pinakapanganib na pagkakamali na maaari ninyong gawin habang kayo ay tumatanda. Ang dugo ay buhay. Pinapalusog nito ang inyong puso, utak, kalamnan, at ang inyong sexual response. Kapag limitado ang daloy ng dugo, lahat ng bahagi ninyo ay nagdurusa. Ngunit kapag ito ay naibalik, ang inyong katawan ay tumutugon sa mga paraan na magpapaalala sa inyo ng inyong kabataan. Ang inyong isip ay nagiging mas matalas, tumataas ang inyong enerhiya, bumabalik ang inyong kumpiyansa, at higit sa lahat, lumalalim ang inyong mga relasyon sa inyong kapareha, sa inyong katawan, at sa inyong sarili. Ang tatlong ehersisyo na ating tinalakay, paglalakad, strength training at pelvic floor work, ay hindi sukdulan. Hindi ito nangangailangan ng mamahaling kagamitan o oras sa gym. Ang kailangan nito ay pangako, desisyon at kahandaang bawiin kung ano ang nararapat sa inyo, kontrol sa inyong kalusugan, kasiyahan at kinabukasan. Ang mga ehersisyong ito ay hindi lamang nagpapabuti sa sexual function. Binabawasan nila ang panganib ng sakit sa puso, pinapanatili ang timbang, binababa ang presyon ng dugo, sinusuportahan ang antas ng hormone, at pinoprotektahan ang inyong kalayaan. Sila ang pundasyon ng mahabang buhay, hindi lamang sa bilang ng taon, kundi sa kalidad ng buhay. Napakaraming kababaihan ang naghihintay na may masira bago kumilos. Huwag kayong maging isa sa kanila.
Huwag hintayin ang isang krisis para mapagtanto kung ano ang sanay napigilan. Karapat dapat kayo sa higit pa sa pag-survive sa inyong mga huling taon. Karapat dapat kayong umunlad sa mga ito. Karapat dapat kayong maging malakas sa inyong katawan, malinaw sa inyong isip at kumpiyansa, sa inyong kakayahang kumonekta, magmahal at mag-enjoy sa buhay ng lubos. Hindi ito tungkol sa paghabol sa kabataan. Ito ay tungkol sa paggalang sa inyong sarili na sapat upang alagaan ang sisidlan na nagdadala sa inyo pasulong. Kayo man ay sixty seventy o higit pa, ang inyong pinakamagandang taon ay hindi pa tapos. Naghihintay sila sa inyong unang hakbang literal at matalinghaga. Kaya maglakad, magbuhat, huminga, magpalakas, magsimula ngayon. Dahil bawat araw na kayo'y naghihintay ay isang araw na nawawalan kayo ng momentum. Ngunit bawat araw na kayo'y kumikilos ay isang araw na binabawi ninyo ang kontrol. Ang inyong kalusugan, ang inyong intimasiya, ang inyong pagkakakilanlan, hindi sila nawala. Naghihintay lamang sila sa ilalim handang bumalik. Ang kailangan nyo lang gawin ay kumilos. Bilang isang doktor, ang pinakamahalagang aral na maibabahagi ko ay ito: ang inyong kalusugan ay isang paglalakbay, hindi isang destinasyon, at bawat maliit na hakbang na gagawin ninyo tungo sa kagalingan ay nagpapatong-patong sa paglipas ng panahon. Hindi pa huli ang lahat para gumawa ng positibong pagbabago. Hinihikayat ko kayong pagnilayan ang ating tinalakay. Ano ang isang maliit na pagbabago na maipapangako ninyong simulan ngayon? Pakishare po ang inyong mga saloobin sa comments sa ibaba. Ang inyong paglalakbay ay maaring maging inspirasyon sa iba. Kung nakatulong sa inyo ang impormasyong ito, mangyaring isaalang-alang ang pag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming kaalaman tungkol sa malusog na pagtanda at huwag mag-atubiling ibahagi ito sa inyong mga kaibigan at pamilya na maaaring makinabang. Salamat sa inyong oras at naway mamuhay tayo ng lubos sa bawat edad.